Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
それでは最後のあ文法になりますね。はい。こちらでは、何々こそ、何々こそ。はい。So, dito po, ang koso, sa Tagalog, maaari po siyang maging mismo, maging talaga, maging eksakto, maging totoo. Hai. So, kinoconjugate po siya sa noun koso. Hai. So, dito, kinonjugate po siya sa noun na ashita, bukas. Hai. So, dito, hindi pwedeng mag, ano, uh, pwede pong bukas mismo, o kaya bukas talaga. Hindi po siya pwedeng maging bukas eksakto, bukas totoo. <laughs> Hay, medyo magiging complicated na po yung sentence. So, kung gagamitin, gagamitan po dito ng koso, maaari siyang bukas mismo, kaya bukas talaga. Hay. It's either mismo or talaga po yung magiging meaning niya. Mm. So guys, ang explanation ko po sa grammar na ito, ginagamit para ipahiwatig na importante talaga ang noun o ito ang nagbibigay diin sa noun. Hay. Kapag magbibigay diin sa noun, ito po yung ginagamit. O kaya naman, nagbibigay importante ito sa noun. Halos parehas, parehas lang naman ang meaning po. Ano po? <clears throat> Kung nagbibigay di, importante o kaya diin. Kasi ang diin din po is, kumbaga, uh, nagpapahiwatig po siya ng kaimportantehan noon. Kaya linalagyan niya po ng diin po, di ba po? Hai. Mm. Nanode, soいう explanation ni narimashita. Hai, so go po tayo sa example sentence po natin. Jodai-san, yoroshiku onegai itashimasu. Na, nababasa po? Wala.
Opo.
Ah, arigatou gozaimasu. Onegai shimasu.
Eto, 明日こそ勉強するぞ。
Hai. Arigatou gozaimasu. So, dito po, yung naka-highlight po natin is ashita koso. So, sa Tagalog, bukas talaga. Hai. Eto, Jodai-san, ashita koso benkyou suru zo. Medyo, ano, ikigomi ga tsuyoin desu ga. Hai, paano po natin siya ipapahiwatig sa ating kapwa Filipino?
Bukas talaga mag-aaral na mm, ako. Ano ba yan?
So desu ne. Hai. Tama po. <laughs> Parehas na parehas po tayo. Hai, so dito, uh, titingnan po natin yung mga salita po. Ano po? Dito na-explain na po natin. Ashita is bukas, koso talaga. Benkyo, aral. Hai, suru, ginagawa niya pong verb yung benkyo suru. Hai. So, ibig po sabihin, mag-aaral. Hai. Suru zo, gagawin niya po yan eh. Yung suru. Tapos zo, uh, nagbibigay po siya ng, ano, ng lakas, ng diin. So, Bukas talaga, mag-aaral ako. Ganyan. Siguro, ano, <laughs> lagi niyan sinasabi mag-aaral ako, mag-aaral ako. Kaso, lagi hindi siya makapag-aral. <laughs> Ba't kayo natatawa sa
Marami naman kasing bukas eh.
Ang daming bukas kasi ano, walang sawang ano dumadating sa buhay natin ang bukas.
<laughs>
<laughs> Kaya, hi. So, binigyan niya po diin dito ang bukas. Hi.
Opo.
Baka meron po dyan maraming ano, ashita koso, ashita koso, pero hindi naman nag-aaral. Hay. Isipin po natin, di mura ang pag, ano, pag, ang binabayad po natin para po sa ano, sa pag-exam. Pwede na po tayong mag, halos, ano, halos kasing, ah, ay, hindi, nagmahal na rin po ang ano, ang entrance fee ng Universal Studio. <laughs> Hindi na rin. Dati, kung dati po sana po halos ano, ah, isang ano, pang one day pass na po yun sa Universal Studio eh.
Mhm.
Hay. Yung nedan na yun. <clears throat> So, はい。
Oo.
皆さん、あの、ちゃんと勉強していることを願っております。
<laughs>
はい。それでは、ラストpo natin pong example sentence. Jodaiさん、よろしくお願いいたします。
愛情あるからこそ叱るんです。
うん。愛情あるからこそ叱るんです。はい、yung あるから is mayroon, totoong.
Ah,
Totoong po dito, ah, dahil mayroong. Koso is totoong. Ano po?
ay,
Hay. Aru kara, kara is dahil. Ano po? Aru is mayroon. Kaya sa Tagalog, aru, aru kara koso dahil mayroong totoong. Hay.
opo.
Alam niyo po kung ano po ang aijo?
Parang pagmamahal.
So desu. Alam niyo po ang shikaru?
Kaya kita pinapagalitan.
Mm,
Ah, shikaru, yung parang pinapa paalalaha, ah, shikaru, pero parang ano eh, parang 'di ba ta- tayo pag sa mga anak natin may aijo kasi kaya inaan natin yung mga mistake nila.
mm. So desu. Shikaru is different with okoru. Hay, okoru is just nagagalit. Shikaru ay pinagsasabihan lang po natin.
Apo, ah, pinagsasabihan ko.
Hay. Kaya, paano niyo po i-express sa Tagalog yung aijo aru kara koso shikaru desu?
May pagmamah ah, ma- dahil mayroong totoong pagmamahal, kaya kaya kita pagsasabihan. Kita dyan pagsasabihan.
Kaya, pinagsasabihan.
Kaya pinagsabihan.
Hay, so desu. Pwede rin pong ganun po. Hay, tama din po yun. Hay. So, sa akin po, ganito po ang <clears throat> ginawa ko po. Pero tama din po yung kay Jodaison po. Ano po?
Hay. <coughs> Hay. Dito po, aijo is uh, pagmamahal. Aru kara koso, na-explain ko na po dahil mayroong totoong. Shikaru is pagsabihan po. Ano po? Tapos, mm, yung mm po dito, casual form po siya. Sa pakikipanayam lang po to oral ginagamit po. Ano po? Hay. So, pag isusulat niyo po, ito po, kumbaga yung sinabi po yung sinusulat niya. Kaya meron pong mm, hay, ginagamitan po ng mm. Pero sa sa actual po, kapag magre-report po kayo, wag po kayong magsas uh, sinasabi ko po magre-report kasi marami po tayo dito pong ano, uh, participant pong mga uh, tawag mo ito, <clears throat> kaigo. So, kailangan po nila magsulat po ng kung ano po yung nangyayari. So, report po ang tawag po doon, ano po. So, sa report po, wag po natin po gagamitin ang shikaru n desu, yaru n desu wa yamemashou. Hai, ya, uh, ya, yatte imasu to ka, soいうふうに使いますね。はい。Pero dahil uh, salitang oral po, pwede po itong gamitin po. Ano po? Shikarun desu. Hai. So, dito po, ginagawa niya na pong verb ang shikaru. Hai. Shikarun desu. Pinagsasabihan. Hai. Demo, this form po siya, kaya dapat po meron po siyang galang.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!